So, hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. At ito po, gusto ko lamang pong i-share sa inyo. At siguro po ay napapansin din ninyo na hindi na rin po kami nakakapag-update sa Maloyskie. At sa kadahilanan nga po na kami pong mag-asawa ay nakapag-decide na na isasarado na po namin ang Maloyskie. Nakakalungkot man po at kami mag-asawa ay halos po 3 taon namin na talagang pinagtuunan po yung Maloyskie. Naging maayos naman po ang takbo. Kaso nga lang po ay nung nagdaan pong taon ay nung nagpasukan po ng July ay nag-iba na nga po yung schedule ng pasukan sa school po. Para pong nag half day, half day na lang po sila doon. Yung may pang morning na po na schedule at may panghapon na. Hindi po kagaya talaga dati na whole day po lahat. Na doon po talaga maraming kumakain sa amin na nakita naman po ninyo tuwing mag-update kami, talaga pong gahol kami, busy po talaga kami nila Ninay, ganun. Tapos po minsan kasama pa namin si tatay. Tapos sa dami nga po talaga ng nakakain, kaya po sobrang thankful kami sa mga bata dahil sila po talaga nagbigay sa amin ng negosyo. Sila po yung nagpatakbo ng negosyo namin na maraming kumakain sa amin. Kumikita kami dahil sa mga bata. Kaya po, ano ay, nung pong iba na ang schedule last year, nag-start po yun yung July. Tapos pang umaga po ay mula po yun ng alas 6, 6:30, ganyan po. Hanggang 11 lang po sila. Minsan ay hanggang alas 10 laang. So yung po mga bata, dahil nga po public school, hindi na sila kakain. Sila po ay diretso uwi na sa kanilang bahay. Tapos po yung mga panghapon naman po, ay di napasok po sila ay mag-aalas 12, nakakain na rin po sila sa bahay, tapos po saka sila papasok. Tapos hindi na rin po sila nagre-recess at yung mga bata nga po ay may mga kantin sa loob po ng school. Hindi na po sila pinapalabas ng Ano ng school, ng mga teacher nila. At yun po yung policy nila. Kumbaga, pag pumasok kayo ng hapon, ng alas 12 po, yun po ay ang labas na ninyo ay pag kayo ay uuwi na. Ako po talaga sa totoo lang, ginapos po talaga namin mag-asawa, gawa ng kami po mag-asawa ay nanghihinayang doon sa pwesto namin na nagbabaka sakali po talaga kami mag-asawa na baka magbago pa ang schedule, baka sakaling pag nag-ibang ang principal ay maiba po ang schedule ng pasok, baka may mga grade level po na baka mag-whole day, ganyan. Kaya po kami mag-asawa talaga, kahit po nalulugi na kami, nakakapag-abono na po talaga kang bayad namin sa upa, ay talaga pong sabi namin mag-asawa, sige kahit kaunti lang yung kinikita natin, ituloy pa rin natin, sabi namin po ganayon. Month na ng October, ay kami po dito ay halos walang pasok din at may mga bagyo, ganun po. Tapos po ay basta po dito at nagkaroon ng signal number 1, ayun po yung lahat, wala na talaga pasok. Start po sa nursery at sa ano po, hanggang college na po yun. Ganun po dati. Kaya kami po talaga, wala halos kaming pasok na nayon. Tapos po nung nag-month naman ng November, ay di, ganoon din naman po ang panahon dito sa amin. Pag maulan po ay automatic po yun dito ay mismo pong munisipyo namin yung nagbibigay na wala ng klase. Kaya po wala rin kaming pasok. Guys, yung pong talagang tindahan namin ay estudyante po talaga. Kaya doon kami nagbabase. Pag wala silang pasok, wala rin kami. Dahil yung tindahan po namin, malayo po kami sa
So hi guys! Good morning po! At ngayon po ay samahan nyo kami. At kami po ngayon ay punta sa Maloyskie. At kami po ay magsisimula ng maghakot po ng aming mga gamit doon. At kailangan na po namin mahakot. At habang nandun pa po yung gamit namin, tumatakbo po yung upa, ay sayang naman po. So yan po, kami po ngayon ay pinagbigyan ng magandang panahon at mainit po ngayon. Kaya amin po sasagunahin yung aming paghahakot na ganito ang panahon, mainit. Kaya po yan, kasama po namin si Kuya Makoy. Tapos isasama din po yata si Tatay. At kami po kanyang tutulungan. Kami po kagigising. Yan, si Mahal. Yung aking dalawang bebe. Hello, Malia. Hello, baby girl. Hi. Hi. Oh, hi. <laughs> Hello. Yan. Hello. Good morning. Good morning, mahal ko. Oh, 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 oh. Wow. <laughs> Wow. Achoo. At si Kuya Maloy, kagigising lang din po. Yan, thank you Lord. At kami po ngayon ay aalis na. Let's go, mahal. Let's go na.
So yan guys, at kami po ngayon ay papunta na po sa bayan. At ito pong dalawa, ang dadalhin namin panghakot, yung pong kulong-kulong namin. Tapos po itong tricycle yan, may dala kaming sako at box.
Oh, dami ng dahon. Huli man ang dahon.
Yan, kasama rin po namin si tatay para po kami daw ay madali.
Ani.
Si Maloy po mamaya may pasok pa, kaya dapat po buhol magtanghali tapos na namin.
Bye-bye!
So yan po.
Pagbuwan na, huwag na ninyong gamitin.
At ayan na, kami po magsisimula na dito maghakot.
Ako na may mag-iimpis na. Ako mag. Hello po.
Wala ang problema sa pagbababagong tatay ng mabigat at may tao guro. Nakikita tayo.
Yung mga ganito ah. Marami kayong ganito.
Dalawa lang po.
Ilalagay ang mga baso. Ano?
Pare dito yung mga baso na.
Maulan pa. Yan po to, napataon naman na naman pong maulan. Kanina po mainit na ang panahon ay. Yan, umulan na naman.
Ano ba?
Yan guys, so, sumama na dito sa aming kusina. Gawa po ng maulan ay para pong nagkaroon ng pekas. Ng
Andi sa birthday ni nanay, kaya din.
parang amag. Yan po. So yan po muna ay akin na munang aayusin. At yan, naglalagay na po Kuya Makoy, katulong namin.
Hindi naman tatagal ang ulan, hindi tatagal ang ulan. Maliwanag.
Eh, Makoy.
Maloy, ike.
Ito ba hindi na maano? Ito ba?
Ito parang nahugasan pa ito eh.
Hindi, mamaya pa nalabo.
Ayan na.
Ito po muna. Mas madadagdagan.
Ayan ba?
Tayo tulong-tulong. Tulong-tulong. Itong tindas pan kasali.
Ikaw pala, may ibang markila ng bangkot kami sa'yo.
Goodbye, Maloyski. Sasigning out na muna kami.
Yan na, ito, isasabay na rin po yung lamesa ng tatay.
Eh, dapat isa lang sana maigit ikaw. Ho. Kumbaga, pag inabot tayo ng bilang balik ay. O saan lang ang na. Okay. Pa! Hindi pa kasi nung matumal.
Hindi ko na may walang gagaya dito. Ano pag ano?
Wala kayo
Mainam ito paghahanap buhay.
Ito, wala nang maayos sa dito.
Marami.
Mayroon gagawin natin sa babae.
Cobra. Ito, dadalhin lahat.
Tapos ito pang ketchup. Baka ito'y panis na.
Hindi kaya dito mabulok.
Tagal na tagal na ito. Mama, ito sa akin.
Tatanggalin natin.
Sa
Ako tinataktak dito. Ay! Ito ba pwede dalhin mo? Hindi kaya maraming tubigan, wala.
ito din, mama. Yan.
Matagal na yung tubig niya, hindi.
Anong matagal?
Yan ay expired.
Di ba di na-expire ang tubig?
Tayo pala yung mga apat na balik dito.
Mga gatas mga na-expire.
Bakit? Oo, sino naman?
Abayan pong mga mabibigat. Ay, hindi pwede nang may itong dalawang istante at kaya nakailuloy na isa.
Makakatatlo kang balik.
Baka nga po apat ba? <laughs> Pero may hindi pa maubusan ng gasolina.
Kaya gasolina.
Ito ah, luloy. Ito pa na lang ito. Ano pa? Ano dadalhin?
Yung po mga electric pan.
Dati ka, huwag mo na yung isang walis at mamay wawalisan man lang.
Ito nga.
Guys, hindi biro maghakot pala. Wala pa lang eh, parang nakakatawan, mabigat sa katawan. Iba yung excitement nung kami magsisimula dito. Yung ngayon mga paalis ay napakabigat sa dibdib. Ay, naka.
Ulit pa.
Papa, ito kinuha ito. Ito natin ito.
Unang biyahe.
Yan po, unang hakot. Hindi kaya ako naman lalaglag. Yes, kaya doon naman natin ikakarga.
Alin?
Yan doon. Saan natin yan paglalalagay sa atin.
Lala na sila. Ano lalagay dito? Hindi pa impake. Ano lalagay dito?
5. Pwede pa kainan sa loob, maluang. Ganyan kaluang, ganito. 2.5 lang ibinigay.
Nakabitan na, doktora.
Hindi, baka dulas ha.
Ha?
Anak, madulas ka!
Pakabit ka ng on, internet. Hindi.
Ito wala.
Hindi naman sinabi na Oo nga, ganun. Sana yung minsan. Oo. Inaantay pa. Ay, kakainin lang din po yung pinakang
Ay, nalaglag na yung bulaklak. Ah. Magkano bili mo ng ganang bulaklak?
Alin po?
Maloy, maloy.
Ganang bulaklak ah.
Ayun po yung dati, tatapon ko na nga po yan.
Akin na lang, lalagay ko sa punan.
Ay, bayan po.
Tatapon mo na?
Bakit kayo madulas?
Oo.
Ay, akin na lang. <laughs> Sabi na sa
Abay, ito nalalagay ako na halika.
Ah,
Dito ilalagay.
Iwan mo na lang, ibigyan mo na lang.
lalagay ko sa puon.
Madulas, madulas. Baka hindi mapano mo.
Nakakuha. Kung ka na seminar sa ilog, dapat ay meron lagay ng kutsara, libre ka pa yung maganda.
Saan po seminar?
May kuryente doon sa ilog, hindi sinabi sa inyo, eh. Sayang. Dapat sige, meron regalo ni Tan. Oo, tapos yung lagay ng alcohol. Ay, may pakainan ka dati, hindi pwede yun.
Mahal. Yung wala tayong pangkalagyan.
Doon na lang magluto ako. Ay, lamesa ay dadalhin mo na din ah. Ay, maigi naman eh.
Ay, wala tayong ano sa
Meron pa doon.
Paglalagyan ko lang ng mga soft drinks.
Patungan ng lutuan.
Yan po at matatapos na rin po kami.
Oh, kaunti na lang po.
Yung orasan natin ay number ano, matibay ang butter na yun.
Oo nga.
Oh. Yan po talagang kahit po mahirap sa aming magdesisyon at na mag-close talaga ay talaga pong kailangan dahil po talagang kinikwinta na po namin talagang ano, magbabakasyon na po uli.
Loob. Kailangan. Ulos abono.
Ay may upa pa rin po yung bakasyon namin. Wala kaming kita.
So yan at yan naman po yung pangalawang hakot ni Mahal.
Ay, ito ah.
So yan na po at nandito na uli si Kuya Makoy.
Ay, dapat ay sabay-sabay na. At magkakaganito ah. Ay, ito ah.
Tama. Yung mga malalaki.
Baka mama hindi mo nararamdaman, may nalalaglag na iyan, Mahal.
Sabi ko ngayon, ako pala hindi naarkila ng lamisa. Sa birthday ni nanay. Ay, anim na agad yun. Yung lamisa na doon. Baka magdala doon.
Yan, so ito naman po uli ang ano, pangalawang hakot na po yun. Oh. Pangatlo na po dito ilalagay.
Ayun lang ang sasakay natin tatay dyan, yung mga estante. Iuli natin.
So yan po, thank you kay Ate Grace sa halos 3 taon po na ipinahiram sa amin ang ano na yan, yung lalagyanan po na iyan, cabinet. So yan na po. Yan po yung pangalawang cabinet.
Hello po.
Baka maisingit na po ito dyan ah.
Yan, naglilinis na si Maloy.
Ay, ilagay na. Ito.
So yan po at halos po kami matatapos na. Yan yung ref na lang po ang aming dadalhin.
Mama.
Tapos po itong estante.
Tatawag ko na lang.
So yan, pangatlong hakot na po yan.
Ito, lagay ko na to.
Pangalawang hakot po yan ni Kuya Makoy, tapos si Mahal naman po yung nakaisang hakot.
Alin?
Oh, sige po.
Ito ah.
Oh.
Oo.
Yan. Salamat po kay tatay at kay Kuya Makoy. Kami po tinulungan sa paghahakot. Pag kami lang pong mag-asawa, baka kami dito isang araw namin ay kulang. So ito po, tatanggalin ko pa din.
Pagkatapos kong magwalis, ako'y makikilaro sa ito.
Yan po ito, nagwawalis yung aking anak. May pasok ka pa anak mamaya, alauna.
Oo, gusto ko na ngayon.
So yun na guys, at kami po ay tapos na. Yan, amin na po itong nalinis.
Ah, sino kaya ayaw na?
At yan po. Ito na lang po ang aming isasakay, itong ref namin na maliit. Tapos po itong estante ah. At okay na po lahat. Eh.
Papalit ko sino ko, hindi na.
Ayan na po si Mahal.
Yung mabigat-bigat din ah. Ano?
Wala po lang tatay.
Ano?
Kaya?
Tuloy. Alam mo? Aba, mabigat din hari. Magigit. Kaya madidisgrasya.
Dahan-dahan po lang.
Pag nadulas ay disgrasya ka pa. Ipapatak sa paa. Ano?
So yan na po. Yan, at sara na ang Maloyskie.
So yan po, at kami po ay tapos na. Ayan, last na po. Naming hakot yung sinakay nila tatay. So yan. Bye-bye, MALOYSKIE!
Maloyski signing off.
Signing off!
Bye-bye.
Thank you po sa inyong lahat.
Salamat po sa lahat ng tumangkilik sa Maloyski.
Tayo na. Baka magkaiyakan pa. <laughs> So yan po, at kami pa alis na. Si tatay po yung dito, oh, nababasa na si tatay. Maulan! Ang aming paghahakot.
Kung hindi malalim. Ay, ano, naglagbanda yung aking panali. Hindi may nakapulot na. Kung hindi original. Plastic.
Dito na kami sa amin. Aray. So yan po yung aming parkingan. Ayan, naging stock room.
Tindahan ng pare.
Ayan guys.
Mali. Dito ka magtindahan ng pare sa lagi dito may bibili. Kaysa doon uupa ka pa. Dito, may magtayo ka dito ng lamesa. Ay, sigurado, oo.
Nakaka-over na eh.
Oh. Maraming yero sudang. Eh, hindi bababawat. Ating kakabit. Ating haligin na dito kawayan lang ah.
Oo, abay.
Diretso, stream na daw.
Sige, dahan-dahan ka lang, Loli, pagbaba.
Baba, ala, okay.
Sige, sige, sige. Dahan-dahan lang po si Loli pagbaba.
Uy, may bansi agad yun ay.
<laughs>
O, iikot kami ha. Kami nagtatayang mauna.
Eh, pwede dito sa amin makalat yan. Ay, nako. Hi guys! At magandang gabi po sa inyong lahat. At kami nga po ay natapos na ang paghahakot namin ng aming mga gamit galing po sa MALOYSKIE. At yun po, amin po muna itinambak doon sa aming labas at amin pong lilinisin iyon, amin pong babaguhin ng ligpit at para po hindi mukhang makalat diyan sa aming may harapan. Gusto ko lamang po magpasalamat sa lahat po ng tao na tumulong sa amin. Magkaroon po kami ng tindahan at para po maitayo namin yung MALOYSKIE. Alam niyo na po kung sino-sino kayo sa mga sponsor namin, sa mga subscriber po namin na mga nagpadala po sa amin ng tulong dati. Maraming salamat din po sa mga tao na patuloy na naniwala sa amin, sa kakaya naming mag-asawa. Sa pamilya ko, maraming maraming salamat sa kanila dahil ito, tinulungan kami na makapagtayo kami ng eatery.
ng kainan. At ito, nung nag-close kami, nandyan pa rin sila para tulungan kami. Si tatay, number one talaga, lagi siyang nandyan para sa aming mag-asawa, para suportahan kami. Si nanay, laging nandyan para sa aming mag-asawa, sa aming mga anak, at sa aking mga kapatid. Maraming maraming salamat. Yan, lalo na kay Ninay. Kay Ninay, maraming maraming salamat. At napaagaman yung hindi ka na namin nakasama sa tindahan dahil nga sa nangyari sa Maloyskie. Ay, nako. <laughs> Ako umiyak. <laughs> Ano po, syempre kami po talagang kumbaga napamahal na po talaga kami syempre. Halos tatlong taon naming yung ginugol namin yung oras talaga po namin sa Maloyskie, busy kami sa Maloyskie. Kasi parang yan isang araw ay ganito, magsasara na kami. Hindi ko po din akalain talaga kami magsasara. <clears throat> Hindi ko po tuloy alam yung mga sasabihin ko ah. At ano po kumbaga talaga naman po ganun yung negosyo. Kumbaga hindi natin masasabi kung hanggang kailan. Hindi natin alam kung hanggang kailan magbo-boom talaga yung negosyo mo. Kaya parang hanggat maraming nakain. Kaso nga lang po syempre, siguro ano po ay hindi rin naman namin, hindi rin kagustuhan po ito ng mga estudyante na maging half day sila dahil nga po yun talaga ay sa buong Pilipinas po talaga ay dineclare ito ng DepEd po talaga na maging half day na po talaga yung pasok. Mapaprobinsya man po iyan or mapa sa Maynila, sa NCR, talaga pong ganun na daw po talaga yung schedule. Siguro po depende na lang sa mga private school. So yun po, muli talaga pong sobra ang pasasalamat ko salamat kay Lord dahil sa YouTube, maraming nakakilala sa amin at ano po, kumbaga may mga tumulong sa amin na makapagtayo kami ng ganito pong kainan eatery. Maitayo namin ang Maloyskie. Muli maraming maraming salamat. Hindi ko na po isa-isahin talaga yung mga tao na nagtiwala at tumulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nasabi nga nila, pag ganitong pag may pinto na nagsara sa inyo, may mas marami pang pinto na magbubukas para sa amin. Kaya naniniwala ako po na may plano ang Panginoon. Alam ko po na siguro hanggang dito na muna yung pagtitinda namin sa Maloyskie. At syempre kami naman po ay magsisipag pa rin mag-asawa para sa aming pamilya, para sa aming mga anak. At diretso pa rin ang buhay kahit po sarado ng Maloyskie. Hahanap pa rin po kami ng paraan na aming mapapagkakitaan, syempre. At Alam ko na mayroong may plano sa amin na mas maganda ang Panginoon. Hindi talaga po naniniwala ako na si Lord ay may plano sa aming mag-asawa at sa aming pamilya. Kaya muli po sa inyong lahat, alam ko pong maraming malulungkot dahil may mga may message sa amin dati, pag po talaga kami nag-update ng Maloyskie, talaga po sila tuwang-tuwa na talagang kagulo, masaya, kumbaga po maraming kumakain sa amin, nakikita nila yung negosyo namin ay talagang patok na patok po doon sa public, dyan nga po sa school. Pasensya na po kayo talagang sa dami na po ng yun po sa mga nangyari na hindi na po talaga namin kayang ibuksan pa ulit yung tindahan. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pasensya na po kayo. At siguro po masyado lang kung dinamdam yung pagsasara namin na ganun talaga ang buhay, tuloy pa rin po, laban laang. <laughs> So yun po muli, maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa aming mag-asawa, sa aming YouTube channel, Ermalyn Tena. Sana po'y patuloy nyo kami suportahan at manood po kayo sa lahat ng aming mga vlog. At yun lamang po at maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po tayong lahat at patuloy po tayong mangarap, patuloy tayong magsipag para sa ating mga mahal sa buhay. Yun lamang po at maraming salamat. God bless. Bye-bye.